Panibagong araw, panibagong vlog. Ngayon na naman ulit magtatrabaho yung ating mga trabahante. Two weeks talaga sila guys, no, hindi nagtrabaho. Pero ngayong Lunes na ito ay magsisimula na naman ulit silang magtrabaho dito sa atin para matapos na yung ating tindahan. Ayan, at medyo maraming mga trabahantor, trabahantor, <laughs> trabahante tayo ngayong araw guys. Ayan sila Ambet at saka si ano dito, si Mister Ribas, shout out sa iyo. Ayan sila yung magbabako dito sa atin sa likod bahay dahil baka magkalaglagan yung mga lupa dyan. Kaya ipapabakod muna natin bago magpatuloy doon sa likod. Tapos yung ating dalawang trabahante nandito din sa loob ng ating bahay. Nagpipinishing na sila guys, no. Tapos ayan, pinaanuhan na, na nga namin, pinatrabaho na nga namin si Mister Alberto at saka si Pansot. Tapos ayan, habang ako ay nandito sa tindahan, meron akong nakita doon sa Facebook na tricks daw na paano matanggal yung katol ba, ganyan, paano ma- mabilis matanggal. So ayan pala yung <laughs> gamit ng ano no, yung parang nandun, yung parang lata ba na nasa katol. So ayan, ngayon alam ko na paano yun, para mabilis tanggalin, no. Pero hindi ko na yan tinatanggal-tanggal guys kasi maraming lugi yung katol pag tinatanggal-tanggal, kasi pag nasira yun, eh, hindi na yun nabib- nabibenta yung isa, no. Kaya hindi ako nagbibenta ng ano, yung katol talaga pag hindi talaga yung dalawang iyon. So move on na tayo doon. Dito na tayo sa ating kusina dahil si Pansot ay nagtulong at naglabor doon sa ating dalawang panday nga nagpipinishing para mabilis nga magfinishing. Dalawang panday na yung kinuha namin dito sa loob ng bahay. Tapos ayan, si Papa Ulon hindi pa naman daw siya inaantok. Sabi ko sa kanya, ako na lang yung magluluto dahil yung ating lulutuing putahe ngayon ay pakbet at saka tinula na isda. Yung aming binili na isda kagabi, yun yung inasin namin para pag kinabukasan nga, kasi nga nagpunta nga dito yung panday sa amin. Nagsabi siya na Lunes na lang daw siya papasok. Kaya ayan, nagbili na ako ng isda kagabi pa at inasinan na natin para masarap yung ating tinola ngayong araw, no. Tapos ayan, nagpabili na rin ako kay Pansot ng karne ng baboy para pansahog ng ating pakbet. So ayan, niready ko na yan siya dyan dahil is alas nuwebe pa naman, snack time pa naman ang ating mga trabahante. Pero ayan, niready ko na siya, no, para pagka alas diyes ay niluto ko na nga. So ayan na nga, nag alas diyes na dyan. So niluto na natin, isinalang ko na yung aking tinola, tapos yung ating pakbit, gigisahin na natin, tapos magsaing na rin ako dyan dahil hanggat hindi pa inaantok talaga si Papa Odon ay trabaho talaga ako dito sa kusina, no? So pinaghugasan ko muna yung aking mga pinaglutuan doon sa kusina, tapos ayan, naggisa-gisa na nga ako dyan dahil pagkatapos nating maggisa-gisa dito, sabi ni Papa Odon pwede pa daw ako magtrabaho, kaya ay inasikaso ko agad yung ang mga linabhan sa likod bahay guys, dahil is magpapader na nga sila doon, baka madumihan yung aking mga sinampay kahapon. Dahil nga ay pag hindi mo yan tinupi hanggang Sabado or <laughs> Sunday na naman ulit bago kami maglaba, magtupi agad yan. Kaya ayun, ngayon baka madumihan niyo doon. Pagkatapos kong magluto-luto dito at maggisa-gisa, ayun agad yung aking tatrabahuin. So ayan, malapit na nga maluto yung ating pakbit. Gusto ko sa pakbit guys yung half cook lang siya. Tapos hang, ang tatakpan lang yan ng saglit. Tapos ayun na, okay na siya. Yung parang makrunchy-crunchy pa yung okra. Tapos dahil mahal yung pichay ngayon, tag twenty pesos, at may naglako naman kanina na gulay. Kaya ayan, bumili nga ako ng pakbit. Tapos bumili na rin ako ng okra na sampung piso para pang lagay nga natin dito at pangpalapot ng ating tinola, no? So yung isda natin na nabili is five hundred pesos yan, tag two hundred forty yung kilo niyan. So dahil digital yung kanilang timbangan, five hundred nineteen yan, tinawaran na lang natin, kaya binigay sa akin ng aking kumare na five hundred na lang, no? So ayan na nga, at nagsaing na nga rin ako dyan para mamaya is ready na yung ating pagkain ng ating mga trabahante dito sa bahay. Ayan, dahil nga is hindi sila makapag, ano sila Alberto, si Pansot, hindi nga magkagluto dito sa atin at wala tayong mautosan, kaya ako na lang talaga yung nakatoka dito sa kusina. Ayan na nga, nagsaing na ako at nakalimutan ko talaga, <laughs> nakalimutan ko rin talaga yung aking sinaing, no? Nakalimutan ko, buti na lang talaga is may tao dito sa, ano, doon sa tindahan. Kaya kasi pagkatapos kong maisalang yung aking ano doon, yung aking tinola, pat, tapos naman yun na natula ko naman, tapos yung aking sinaing pala ay nakalimutan ko. Buti na lang nandun si Pansot at naghahalo nga ng semento. At siya na lang din yung nag-ano, pagbalik ko kasi pagkatapos kong magtupi dito, pagbalik ko doon sa kusina, nangamoy na yung sinaing. Kaya ayun, natakot ako, akala ko hindi nila napansin na may sinaing pala sa kusina. So ayan yung ating mga tupiin kasi yan, tinupi ko na yan siya guys, no, dahil dyan kasi sa baba dito sa payag-payag namin, dyan yung ibabakod nila. Kaya ayan, so ni magic magic na lang natin, hindi na rin ako nag-video-video na habang nagtutupi ako. Ayan, diniretso na lang natin, tapos agad yung ating pagtupi kasi nga Mabilis ang trabaho na ito dito kasi nga papasok pa si Alter, tapos papakainin pa natin yung ating mga panday. Ayan, mga trabahante dito, pinauna na natin pagpakain. Pagkatapos kong magtupi ay mana, umakyat agad ako dito sa baba. Ayan, pinakain na nga natin. Pag <laughs> So, pagkatapos nga nilang kumain, kumain na rin ako. Ayan, nakalimutan ko nang mag-video-video habang ako ay kumakain. Pagkatapos ng kumain, ayan, at maghugas na rin ako ng mga pinagkainan para malinis yung ating kusina dito at hindi magkalat kasi napakadaming pusa na dito sa likod bahay namin guys. Iwan ko ba na parang yung mga pusa dito ay dumadami, no? Nanganak na naman yung dalawang pusa dito kaya nadagdagan. So, mahigit na sila isang dozen na pusa dito sa amin kaya dapat talaga kailangan nating hugasan yung mga plato dito kasi umaakyat sila dyan sa lababo guys. Kahit ma malinis na yung ating lababo dyan, inaakyat-akyat nila tapos mga putik ba yung ano nila ba, yung paa nila, kaya yan medyo ma nadumi-dumihan yung ating lababo, no? Kailangan talaga is walang hugasin na matitira lagi dito. Buti na lang is ngayon ako yung naka-duty dito sa kusina kaya ayan, nilinisan natin yung ating mga plato, yung mga lagayan ng plato, pinanglinisan ko na, pati yung mga mesa, pinaglalagyan ko na ng mga Zonrox, no, or chlorine ba yun. Tapos ayan, habang ako ay naghuhugas ng plato dyan, si Papa Odo naman inaasikaso si Alter nga kasi nga papasok yun. Tapos ayan, sabi ko kay Papa Odon para pagpunta natin dyan, pagpunta ko dyan sa tindahan, is tapos na si Alter, nalinisan na, na uniform na, pag ano na lang, pagpasok na lang dahil is alas dose trenta na dyan, kailangan na rin nilang umalis nila Ate Amshi. At binibilisan ko na nga rin maghugas dahil si Papa Odon ay antok na antok na nga dyan. So ayan na nga yung ating mga hugasan, no? Medyo marami talaga yung ating hinugasan pero maganda naman talaga na hugasan na lang lahat para wala nang matirang hugasin. So pagkatapos na natin ng hugas, ayan na si Ate Amshi at saka si Alter, ihahatid na nga ni Pansito dahil nga tapos na sila kumain at magpahinga na nga. Si Papa Odon, inuutosan ko na yan siya doon magtulog na siya dahil yung mata niya ay pumipikit na sa kakanood ng cellphone. So pagkatapos ko palang kumain ay nakalimutan ko ngang uminom ng tubig. Kaya ayan, uminom ako ng tubig dahil uhaw na uhaw ako. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Mamaya naman ulit pag ako ay sipagin. Pakilike at pakishare na rin ang ating video kung nagustuhan mo. Babu! Hanggang dito na lang. Paalam! Mwah!